Unsa ka nak?
Buhat og bracelet.
Ha?
Nagbuhat og bracelet.
Buhat og bracelet, be? Di ba dapat butangan nimo ng lock?
Sa kwintas lang man eh.
Ang sa kwintas lang ng lock. Wow. Ginabaligya nimo na. Kusgi mo tingog na. Ginabaligya nimo?
Oo.
Ah. Tapila pod ang bracelet?
Tag-jis.
Tagis ang bracelet. Unya, kung halimbawa kwintas ang akong anuhon,
20.
20 ang kwintas?
Mm.
Mahal gud ba?
Alang ang dako man na siya.
Nya ang kuan, ang kanang halimbawa ang kanang kuan akong paliton. Singsing lang ako ang paliton, tapila man? Singko? Ah. Nya nabuhatan ako nimo. Di ba pabuhat man ko nimo?
Wala. Wala ta kagibuhat.
Be, patanawa ko. Basaha ko be. Sa pangalan.
Rosbel.
Rosbel. Di paano kung di makasya sa yana?
Gamay man tog kamot.
Unsa day kagamay ang kamot?
Ako naman tong gisukat.
Payat?
Nay na nga sagol.
Mao ni siya guys ang ano, in-order niya sa Shopee.
Lazada.
Ah, Lazada pala. In-order niya sa Lazada. Mga beads,
Beads.
beads. In-order niya itong mga beads para pang ano niya daw, pang negosyo niya. Ayan. Ang aming ano, business woman. <laughs> Business woman day kanak. Aming business woman, Sabina. Sabina Margo. Sabina Margo in the house. Our businesswoman. So, sa mga gusto magpalit, magpabuhat kay Sabina, just message lang daw kay Sabina sa kanyang Facebook. Just click the message and then order na. Ano pang hinihintay nyo? Umorder na kayo. So, unsa man imong iingon? Kung halimbawa mag-invite ka og ano, magpalit.
Dapat mag-invite ka. Ano nimo nga kuan, pagkakataon na nimo ni. I-introduce nimo imong baligya. <laughs> Kinsa lang dai mo customer ani mo ara silingan? Mga classmate?
Ako mga classmate.
Mga classmate ra. Unya, di man paano kung dili tanan sila magpalit, dili na mahurot eh, di ka kabayad sa kuha. Nabiya kay utang sa kuha.
Libre naman to.
Pila na ganito?
66.
66 kay ang imong nauna 20. Bali, nahalina na ni siya na may bumili na sa kanya guys na dalawang tao. So, nabayaran niya na ako ng 20 pesos. Tapos, may nag-order ulit sa kanya kaya ito gumagawa ulit siya ng bracelet at saka singsing. Ayan. Yung singsing guys is nasa 5 pesos. Tapos yung bracelet nasa 10 pesos at saka yung kwintas is nasa 20 pesos. Yung kwintas, yan yung nilalagyan ng lock. Ayan. Pag bracelet daw, hindi niya nilalagyan ng lock. Bali, tatali niya na lang. O, diba? Ganahan ko og ano, color yellow. Yellow og ano na, pink. I-combine siya. Nice siya. Nabuhatan ako nimo? Ayaw na lang ko buhati oy kay minusan mo ko nimo 10. <laughs>
Kasi ito kining
Pakita daw ang imong ano be, imong halin. Kung pila na mauna ang imong ibayad sa kuha. Mao na ni, ito ang ano guys, ang kanyang benta. May nabenta na siyang 20 pesos. Dalawang bracelet yan. Ay, isang bracelet at saka dalawang singsing.
sing-sing.
So, ito na naman, gumawa na naman siya ulit ng singsing at saka bracelet. Ayan, binibilang pa niya kung ilan dapat ang ilalagay at kailangan magkatugma yung mga kulay, magkasunod-sunod. Ayan, tapos yung 20 pesos, ibibigay niya yan sa akin kasi humiram kasi siya sa akin ng 86 pesos pangbayad dito sa kanyang, oh, itong mga beads na to.
Pag makabenta na siya ng 86, yan, ibabayad niya sa akin. Pero yung 20, iuna niyang bayad para 66 pesos na lang daw yung utang niya sa akin. So, yun lang ang kanyang ginagawa para magkapera at para makabili ng kanyang mga gusto. O, di ba? Business minded. O. Ha? <laughs>